Hello mga kabatang helmet! Siyempre, today is a very very happy day. Hello mga kabatang helmet. <laughs> Hello mga kabatang helmet! Siyempre, today is a very very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button at tiny bell para laging updated sa mga pinupuntahan, sinasawsawan at ina-upload namin ni Videographer. And for today's video mga kabatang helmet, dahil nga Monday ngayon, grabe mga kabatang helmet, no? Yung pangmalakasan na holiday pala ng thirty, eh nalipat na ng twenty-seven, di ba, Videographer?
Mm.
Nakakatuwa, ang dami ko kasing mga nabasa <laughs> na mga, ano, Videographer, mga memes, alam mo yan, na si, <laughs> si Tatay Andres Bonifacio, hindi yata na-inform, Videographer, na na-move.
Anong ano? Hmm. Hindi niya alam na ngayon ang birthday niya.
<laughs> Oo.
Ngayon ang celebration ng birth ngayon ang party niya.
Ngayon na celebration. Yes, kaya nga, happy na, advance pa. <laughs> Ang galing talaga ng cartoonist na yung mga bata helmet. Tatawa talaga ako. Kasi nga, ano?
Ano, pailalim.
Hindi, may hawak kasing cake.
Oh, tapos?
Tapos, yun nga, binibigyan na ng cake si Tatay Andres Bonifacio.
Hmm, si kuya.
Oo. <laughs> Makikita ko bukas pagdaan ko doon. Ayun na nga, mga kabatang helmet. Pero hindi nga siya na-inform. Kaya takang-taka yung, ano, yung drawing.
Hmm.
Eh, yun nga mga kabatang helmet. Teka nga pala, matanong ko lang, Videographer, bakit ba kasi kailangang i-move?
Hmm, sasagutin ko ba 'yan?
<laughs> Hindi, sasagutin ko.
<laughs> Gusto mo ng sagot ko?
Sabi kasi, sabi daw kasi nila, dahil daw para happy long weekend, sabi.
Oh.
Eh, ano ba sagot mo dyan, Videographer?
Para makalimutan na ng tao.
Ay, ganun ba yun? Ah. <laughs> Uy, bakit naman natin makakalimutan ang kasaysayan?
Para makalimutan mo na importansya niya.
Ni, ano, Gat Andres? Kaya araw-araw ko nga siya nakikita sa monumento eh.
Ah, sabi niya sa'yo?
Ipagpatuloy lang natin. <laughs> Lagi ko siya nakikita sa harapan ng City Hall, di ba?
Mm.
Sa Liwasang Bonifacio.
Mm.
Doon pa ako una nagsushoot noon, mga kabatang helmet.
Oo.
Pero, doon lang nga, nagtataka lang talaga ang mga batang helmet. Sige nga, i-comment down below nyo nga dyan kung ano yung masasabi nyo about dyan sa pag, ano, pag-move ng mga significant dates. Wawa! Hindi, yung mga tipong mga makasaysayang, di ba, Videographer, mga makasaysayang <laughs> panahon na dapat sinasariwa talaga naman natin.
Mm.
Parang yan kasi yung pagbibigay pugay sa mga bayani, sa mga tao na nagbuwis ng buhay para sa bansang Pilipinas, para makamit natin ang totoong kalayaan.
Oo.
Pero yun nga, nagtataka lang talaga ako.
Kasi bakit nga ano, na-move ng twenty-seven? May, yung bang ano ha, yung kay Mama Mary sa December eight, hindi naman siya minove, no? Kasi tumapat yata ng Friday. Kaya, happy long weekend na talaga, Saturday, Sunday.
Oo. So, tuloy natin kay Mama Mary.
Oo, nako. Lagot tayo kay Mama Mary kapag imumove pa ba natin yan, Diyos ko.
Ah, Immaculate Conception.
Yeah, ah, Immaculate Conception. So, ayun na nga, mga kabatang helmet. Comment down below nyo nga dyan kung ano yung stand nyo, kung pabor ba kayo na minumove talaga <laughs> yung mga importanteng mga araw para magkaroon lang tayo ng happy long weekend, or mas gusto nyo na as is siya na sineselebrate. Paano ako sa birthday ko? Pwede ba ako mag-request na i-move na lang ng Friday o kaya Monday? <laughs> Ano?
Sino ka ba?
Batang Helmet! <laughs> Papakinggan po natin si Videographer part. Babasahin po niya sa atin yung natanggap po nating mensahe kanina.
Ang Diyos ang gumagamit ng tao at pangyayari para bawat isa at lahat tayo matuto kung paano tayo magkakaisa sa Kanya. Pwede destiny ni Duterte na maging presidente siya para matuto siya kung anong mabuti o masama. Mukhang fail siya sa destiny niya kasi hanggang ngayon, pati ang mali at masama na nagawa niya, pinaninindigan niya. Ang destiny din natin na si Duterte ang naging presidente natin para matuto tayo kung anong mabuti o masama. Marami sa atin natuto. Mas marami naloko. Kaya kailangan tuloy-tuloy pa ang leksyon para sa atin hanggat makiisa tayo sa tama at sa mabuti at manindigan doon. Yung naiiwan sa masama at mali, dadaan din sila sa sitwasyon na makatuturo sa kanila ng leksyon papunta sa tama at mabuti. Malamang, kailangang masaktan pa para matuto. Kasi sa dulo lang lahat, ang gusto ng Diyos ay siyang masusunod. Yan ang destiny ng lahat.
So, ayun nga mga bata helmet, napakinggan na natin yung natanggap po nating mensahe kanina. Talagang may kurot mga kabata helmet, tagos na tagos. Talagang ito, binigyang, ito yung reflection niya eh. Ito yung masasabi niya sa mga nangyayari sa bansang Pilipinas, di ba, Videographer?
Mm.
And dito nga, ang sinabi nga po, yung kay Duterte, it's more on the destiny.
Mm.
Tayo mga batang helmet, nakakaranas din talaga tayo kung yung tadhana ba, yung tamang panahon, at minsan kapag nandun na tayo sa punto ng kanto ng kalsada na yon, minsan mapapaisip tayo eh, no, kung tama ba talaga na ito yung daanan na dinaanan ko? Babalik ba ako o magdi-detour ako? Di ba, Videographer?
O, kung kakanan ka ba, o kakaliwa, o babalik ka na lang.
Yes. Marahil mga kabatang helmet, no? Marami sa atin kung ano man yung profesyon nyo, ano man yung trabaho nyo ngayon. Yung mga trolls, destiny yan. Pinili nyo. <laughs> Diba?
Destiny nyo na maging trolls.
Na maging troll.
Pero nasa inyo na yon. Choice nyo yan. Kung ipagpapatuloy nyo pa rin or magde-detour na kayo. Di ba, Videographer?
Oo.
Kagaya nito, sabi nga dito, di ba, pwedeng destiny ni Duterte na maging presidente siya para matuto siya kung ano yung tama or mali, di ba? Ano yung masama, ano yung mabuti.
Mm.
Pero, nasa kanya na yon kung magiging failure ba or have na have yung destiny na yon. Kung nasa tama ba, di ba, Videographer?
Mm.
Nasa sa'yo yun eh, choice mo nga yun. Kung gusto mong sa tama ka, sa tuwid na daan. Yun nga sa mga trolls. Destiny niyo yan. Ako, destiny ko to. Diba, Videographer?
Hmm.
Destiny ko maging nurse by profession and by heart.
Mm.
Destiny ko rin na maging influencer.
Mm.
Destiny ko rin na magsabi ng totoo. Di ba, Videographer?
Hmm.
Talaga pa ang katotohanan lang sasabihin natin. Yun yung destiny natin. And depende yon yung destiny na yon kung gagamitin natin or gagawin natin, eh, mabuti o masama. Ano, Videographer?
Gagam gagamitin mo ba siya sa tama o sa mali?
Yes.
Kung ano man yung mga ginagawa mo ngayon, ginagamit mo ba siya sa tama o sa mali?
Yes. Uh, yes. Mm-mm.
Ginagamit mo ba siya para kumita ka ng pera, pero galing sa masama o kumikita ka galing sa mabuti?
Yes. O, diba? Na kahit super ang hirap na niyan, pero nagtsatsaga ka pa rin kasi alam mo, tama yung ginagawa mo.
Oo.
So, destiny talaga.
Tsaka komporme din sa prinsipyo yan, eh.
Yes. Oo. Choice yan.
Kaya mo bang kainin 'yan?
Oo, di ba, Videographer? Choice yan. Choice nyo yan.
Mm, mm.
Pero, super nagpapasalamat po talaga ako sa ating, ano ha, sender. Hindi naman siya letter sender kasi hindi naman snail mail, di ba, Videographer?
Ay hindi.
Ano siya? May, uh, text message sender. <laughs> Digital sender. Oh, digital na ngayon, mga batang helmet.
Ah, ano ano po siya, ah, paano ba natin masasabi na thank you so much po.
Pero maraming maraming salamat talaga sa nagpadala, mga kabatang helmet, kasi talagang yun yung mga words of wisdom.
Oo.
Yun yung insight eh. Yun yung realization mo sa nangyayari na gusto mo lang i-impart sa kapwa Pilipino mo.
Mm.
Kasi malay mo, yung nakikinig, yung nanonood ngayon, eh pareho pala kayo ng ano, brain cells.
Ah. Mm.
<laughs> Same wavelength, di ba? Na, yes.
Ah, yun siya yung pinagkukuhanan mo ng inspirasyon din na ituloy mo kung ano man yung ginagawa mo kasi eto yung tama.
Mm-mm. Mm-mm. Di ba, Videographer? Kaya maraming maraming salamat po sa padala. Ayaw po niya magpasabi kung sino siya. So, tago lang sa pangalang Anonymous.
Oo.
<laughs> So, kayo pwede rin po kayo magpadala. Kung gusto niyo pong sabihin yung pangalan niyo, Kerry Boom Boom lang. I-shout out natin yan, di ba, Videographer? Mega love shout out natin yan. So, ayan mga bata helmet. Start na naman tayo ng panibagong linggo. It's Monday today. And maya-maya lang oras na lang.
Mm.
Isang oras na lang. Tuesday na. So, taong Ano tayo? <laughs> Kuratsa na naman!
Kuratsa. <laughs>
Pag-duty na naman! Ay, naku mga bata helmet. Basta stay happy, stay healthy, stay safe tayo as always. Comment down below nyo lang dyan ha, kung ano yung masasabi nyo, kung pabor ba kayo sa pag-uurong <laughs> ng mga ano, ganap ng kasaysayan o gusto nyo as is na lang yan na sineselebrate. So, ayan mga bata helmet, sabi nga sa buhay nyo, helmet in the book, keeps getting better every day.
Hmm.
God bless everyone! Stay positivity lang tayo palagi. Bye!